Hello mga bro, ipakita ko ngayon sa inyo kung paano ang komportable na ika nga pag-grind ng mga maliliit at manipis na metal sa grinding wheel. At naisipan ko itong paraan na ito dahil palagi nga akong gumagawa ng mga gamit ko na maninipis. So maganda ito. Okay, tingnan nyo mga bro. O, ito, kapirasong bisagra at tornilyo at saka nuts, may washer. Pwede na itong ika nga magandang panggamit para pang-ipit ng mga maninipis na gusto ninyong ika nga ika-grind na ika nga hindi kayo mamroblema kung mainit ang metal na inyong hinahawakan at safety pa. Ibig sabihin malayo ang kamay ninyo sa grinding wheel. O, ito ipakita ko sa inyo. Oh, ayan, oh. Simpleng-simple lang ang ika nga safe ang inyong kamay at ika nga pag mga maliliit na mahirap hawakan ay ika nga ligtas na kayo sa mainit na metal na ito. Kung halimbawa na nababad nyo ng bahagya at uminit ng sobra, eh mapapasok kayo. Pero ito, ika nga eh, may protection ang inyong kamay at hindi ika nga tumatalsik ang inyong ginagrind sa grinding wheel. So, yan lang ang mga hack na simple. Okay, mga bro. Salamat sa panonood at good day.